Magandang magandang araw po and mega mega love shout out sa lahat po ng ating mga manunood sa ang sulok man kayo ng mundo. Magandang magandang uh, umaga, tanghali, magandang gabi po sa ating lahat. So ngayong araw po, ayan, ito naman si Kapitana Nehaydz ang magbibigay na naman ng reaction, opinion, point of view dito po sa mga nangyayaring ganap-ganap sa social media. Lalong-lalo na po dito sa uh, community ni Techram. Ayan. So kaninang umaga, meron ako nakitang post ni Techjun tungkol po dito sa mga abusado or nang aabuso na mga kapwa natin content creator, guys, no? So, hindi po lingid sa kaalaman na mula noon hanggang ngayon ay napakabait po ni Techram, no? At saka wala siyang mga restriction pagdating po sa paggamit ng kanyang mga content, no? Uh, open siya kung sino yung gustong mag-re-reaction, di ba? Marami nagvo-volunteer na magdedepensa kasi nga hindi naman nawawala ng bashers, no? And dahil sa kabaitan na yon, parang may mga kapwa tayo content creator na inaabuso po siya, which is mali naman po talaga kasi being a content creator, kagaya po ni Techram na isang charity vlogger, hindi po madali ang kanyang trabaho. Sinusulong niya yung ulan, init, araw, no? Uh, dumadaan siya doon sa mga delikadong lugar para lang maipaabot yung mga tulong na gustong ipaabot ng mga kababayan natin at yun ay ang mga sponsors, di ba? So, ayun guys, no? Hindi madali gumawa ng content. Kahit sabihin natin na tulong ang ginagawa niya, humanitarian, pagcha-charity, pero syempre, dahil isa siyang charity vlogger, kailangan niyang um, i-maintain, no, yung kanyang channel para tuloy-tuloy po yung pagkakaroon ng revenue at tuloy-tuloy din po yung pagtulong, no? So, napaka-unfair na parang uh, sa sobrang open niya, sa sobrang bait niya, ay talagang inaabuso na po talaga siya ng iba. Merong iba dyan na hindi na po naghihirap, no? Kukunin na lang yung video, yung content na Techram, tapos i-re-upload nila sa channel nila, di ba? So, walang kahirap-hirap, kumikita sila. Yes, lahat tayo ng mga content creator, lahat tayo ng mga vlogger, gusto natin kumita. That's why nandito tayo sa social media. Kasi hindi rin po madala, madali na maging isang uh, social media influencer or maging isang vlogger kasi minsan pati personal na buhay mo dito nadadamay, no? So, yun na nga guys, no? Uh, siguro, tama nga yung kasabihan na lahat ng bagay may hangganan, no? Sa limang taon mahigit na pagiging content creator or pagiging charity vlogger ni Techram, wala tayong narinig, no? Wala tayong uh, tawag dito, walang restriction yung kanyang community. So, ang dami-daming uh, nakikigamit, no, ng channel niya. So, nandyan tayo na nagre-reaction. So, ginagamit natin yung community na bibigay tayo ng reaction. Pero, kung sa tamang pagre-reaction at uh, tama yung pagdi-deliver natin ng mga information dissemination para sa mga viewers natin. Okay lang naman yun guys, no? Kasi nakakatulong tayo at uh, at the same time, napopromote natin yung community ni Techram. Pero may iba kasing mga content creator na kukunin na nga nila yung video, i-re-upload na nga nila, eh gumagawa pa sila ng mga misleading information na andyan yung papalitan nila yung thumbnail, no? Yes, hindi naman po masama ang gumawa ng clickbait kasi recommended po ni YouTube yan. Pero sana yung clickbait na positibo naman yung dating sa mga tao. Although nasabihin natin na may thrill, no, at trivia, pero positive po sana yung uh, impact sa channel ni Techram. Hindi yung uh, nagnakaw ka na ng video, gawan mo pa ng clickbait, no, na thumbnail, tsaka yung uh, misleading na title. So, hindi po yun nakakatulong sa community ni Techram, no? Instead, uh, nakapagbibigay pa po ng gulo yun kasi yung mga viewers minsan madali po silang uh, maniwala, madali po silang madala sa kanilang mga emotion, no? So, ayun, kaninang umaga, nakita ko ito guys, yung post ni Techjun, and para sa akin, agree po ako dito, no? Siguro it's about time na gumawa na sila ng action kasi uh, marami po yung mga nang-aabuso, no? Hindi po madali ang gumawa ng content at wala pong content creator na papayag na yung pinaghirapan nila ay nakawin lang ng ibang tao na walang kahirap-hirap, no? Pwede sigurong gamitin, no? Like for me, kung ako yung isang content creator, isang vlogger, pwede niyong gamitin yung content ko, bigyan nyo ng reaction, pero in a positive way, no? Yung bang nakakatulong ka na, nagpo-promote ka na, at the same time, nakakatulong din ako sa iyo na kumuha ng video ko. Which is yun palagi yung naririnig natin kay Techram. Okay lang yan kasi baka malay mo nakakatulong din tayo sa kanila kung kinukuha nila yung video. Pero dumating sa punto na minsan sobra na, no? So kailangan na nilang kalisin, puno na yung salop na sinasabi at gumawa na sila ng action para uh, once and for all, uh, matigil na po, at the same time, hindi na po pamarisan ng iba pang mga gusto pang gumawa din ng ganong klaseng mga paraan, no? So, nakita ko ng umaga ang post ni Techjun, no, dito sa page ni Techram. Ang sabi niya dito, malaking warning po sa lahat ng mga nagre-re-upload ng ating mga videos. We already reported the first wave of copyrighted videos sa YouTube. Pero kung gusto po ninyo na makaiwas sa copyright strike, we will give you seven days to remove all remaining videos uh, that are re-uploaded to their channels. This is to protect the credibility of the channel and to avoid misleading content that can cause unnecessary problem, misinformation.
Please, kung gusto po ninyo na gamitin ang videos for fair use, gamitin sa tamang paraan. Ito po yung pwede kang mag-reaction but in a good way to promote and to give the real information, no? Kung ano po yung mga dapat na malaman ng mga viewers, okay? Hindi i-re-upload lang, tapos gagawan lang ng thumbnails, tapos clickbait na title. So, yun po yung misleading na minsan maganda yung laman ng content pero gawan mo ng maling title at uh, maling clickbait for viewers interest. Kasi mai-excite sila eh. Alam nyo naman dito sa social media, pag bardugalan, di ba, pag issue ang pinag-uusapan, very interesting po yan sa mga viewers, okay? Huwag pong ganon. You are making more damage than helping the channel. If wala po kayong action gagawin, we will be sending copyright strike if necessary. Necessary, no? Uh, sabi ni Techjun. So, ito po yon guys, no? Ito po yung uh, post ni Techjun. So, okay naman yun guys, no? Tama lang, no? Tama lang kasi napaka-unfair naman na yung pinaghirapan mo, eh, nanakawin lang ng ibang tao, tapos kumikita din sila doon na walang kahirap-hirap, no? So, lahat naman tayo guys gustong kumita, but sa tamang paraan, sa malinis na paraan, no? Uh, malaking uh, oportunidad na yung binibigay ni Techram na pwede kayong makapag-reaction, pwede tayong makapag-reaction, pwede nating ma-promote yung community niya, but in a good way. Yung talagang masasabi mong meron kang pinopromote, no? Uh, kumbaga, uh, nagre-resell ka ng content niya, pero in a good in a good way, di ba? So, wag yung nagnakaw ka na nga lang, sisiraan mo pa. Yun yung pinupunto ni Techjun guys, no? So, maganda din ito kasi doon sa lahat ng mga nagre-re-upload, meron kayong seven days na i- Uh, delete yung mga videos ninyo or else eh, ma-copyright strike kayo guys, no? Kasi pag copyright strike ka, uh, may tendency na mawawala yung channel nyo. So, malaking chance to na binibigyan pa kayo ng warning at seven days, no? So, ayan guys, para sa akin, uh, tama lang, no? It's about time, no? It's about time na stop na yung mga ganyang gawain kasi pag mabait ka lang kasi palagi, eh naaabuso ka talaga guys, and tuloy-tuloy na yan, no? So unfair naman doon kay Techram, sa Techram community, no, sa kanila ni Techram at sa Manalastas family, like kay Sir, kay Techjun, siya kasi yung editor, no? So unfair man yun na nagpupuyat siya, napapagod siya, di ba? Tapos uh, yung ibang tao na nakawin lang na walang kahirap-hirap, no? So yun lang guys, no? Dapat uh, marunong din tayong ano, matuto tayong mag ano, no, pagtrabahuhan natin kung ano yung gusto nating maabot, no. So sa, sa amin naman mga reactor, yan, no, nagre-reaction kami base dito sa mga video. So hindi maiwasan minsan na meron kang video na gagamitin, no, para i-play mo yon, para maipaabot mo sa mga viewers mo kung ano yung nire-reactionan mo. But make sure na pag gumamit ka ng video ng Techram at magre-reaction ka is in a good way. Hindi po misleading, no? Hindi po yung bashing. Hindi yung nagre-reaction ka, nag-i-invite ka ng bashing, nag-i-invite ka ng hatred sa mga viewers kasi hindi nga po nakakatulong kung si Techjun pa, di ba? So, yun lang yun guys, no? Para sa akin, uh, napaka-fair, no? Napa, it's a fair enough na gumawa ng ganong action si Techram. Dapat noon pa eh, no? Dapat noon pa kasi uh, pinaghirapan nila yan eh, di ba? So, pwede namang pwede namang ano, pwede namang maki maki-join sa community nila, pero kailangan mag-effort din, no? Pagtrabahuhan din ng bawat isa, guys. So, ayan lang. So, maraming maraming salamat and I hope na uh, may magandang resulta po itong warning ng Techram community, no? Warning ni Techram, at sana po ay masunod ng mga content creator na nagko-content po, and sana yon, no? Uh, let's help one another para maging progressive po ang bawat community. So maraming maraming salamat and God bless everyone.